Blessing na gusto mo, nakikita mo, binibigay sa lahat ng tao nakapaligid sa'yo, pwera sa'yo.
Yes.
Eh, ikaw ang nagdadasal nun. So, what do you do when you're praying for something and then everyone around you is getting it except you?
You just have to be happy sa blessing ng ibang tao. Kasi darating din yung sa'yo. Siguro, sometimes, kaya mo nakikita kasi yun yung focus ng utak mo eh. So, you just have to let go. Alam mo talagang let go, surrender talaga.
Pero di ba minsan, kailangan mo dumaan sa sakit para pagdating ng regalo, sobrang mo siyang mache-cherish, so, sobrang mong mabavalue kasi alam mo yung sakit na pinagdaanan mo bago mo mahawakan yung isang bagay na yun. Tsaka ang bata mo pa rin naman.
Oo. Oo nga.
Di, hindi ka pa naman menopause.
Kaya ako, di ba sabi ko parang ayokong i-share yung pregnancy ko. Tapos sabi ni Mikey sa akin, kahapon lang, i-share mo kasi baka may matulungan ka.
Baka may taong ganyan din ang pinagdaanan niya.
Oo, kasi sa journey mo na yan, na waiting ka lagi kung matutuloy ba yung pregnancy mo or not. Tapos naging okay ka naman. Huwag mong i-gatekeep yung naramdaman mo or yung journey mo. Kasi yung kasama mo dyan sa infertility journey, kahit nasa ibang, nasa ang ibang bansa sila, sinishare nila for other people like us who's trying.
In the end, everything works for good. Malalaman mo rin naman lahat yun eh, pag hawak mo na yung baby mo.
Oo. Mm-mm.
One day, pag hawak mo na siya.
Baka, baka kaya ka umiyak ng sobra kay Polly kasi ang tagal mo inantay si Polly.
Anong nanganak ako?
Kaya si Polly is a testament of faith.
And God's goodness. The goodness of God.
Pero ano, syempre, pagka, yung kunwari, sa mga manonood na isipin nila, huwag kayong magagalit kay Lord. Kasi may reason talaga. Always pray for, Lord, please comfort me. Di ba you like to comfort the brokenhearted? You will always be with the brokenhearted. Yun yung i-pray nyo. Tsaka pagka may mga bad news na, Lord, be with me. Be with me. Yakapin mo ako the whole time na hindi ako masaktan, hindi ako mad- madurog, hindi ako maloka dun sa mga nangyaring sitwasyon.
Totoo yan.
Sasamahan ka talaga niya. Kasi yun yung naramdaman ko eh.